Yan, magandang hapon yan. Maggisa tayo guys. Kumukulog na naman ang ulan, umuulan naman. Uulan na naman guys, tuloy-tuloy. Yan, maggisa tayo ng manok. Oh, chicken, gawing tinola. Di ba guys? Gawin natin tinola yan, chicken. Tapos ihalo natin ito, oh. Yan oh. Dahon ng ampalaya at saka ano to? Sayote. Yan, sayote. Oh, meron pa dun oh. Wow! Dahon ng kamote, talong. Ano, bahala na dyan. <laughs> Ayan, magluto na tayo. Lina, kahit mag-umpisa na tayo magluto. Guys, oh, gigisahin na natin. Gawin natin tinola. Oh, ba? Uh, gisa natin yan. Masarap yan. Yan. Ginigisa ko pa lang guys. Ginigisa ko pa lang yan. Sarap. Mm, ba? Tinola. Oh, yan na yung aking nilulutong tinola. Oh, nilagyan ko ng medyo sabaw. Sakto naman mamaya na ano. Kukon-, kumonti yan mamaya, di ba? Oh, sarap! Mm, tinola. Ayan. Ang sarap ng aking tinola. Oh, kumukulo na. Wow! Tapos, yan oh. Yan ang ampalaya sa kasayote dun oh. Tapos, nag-iihaw din ako ng talong. Mm, sarap ng inihaw kong talong. Oh, yan na yung aking niluluto. Oh, tinola with sayote. Wow, sarap. Mm. Agyel-yelo, tisabaw na. Mm, kasta ti tinolang manok. Ay, sarap. O, halina kahit kain tayo. Mm, lina kayo, lina, lina, lina kayo. Mangantayon, kakabsat, may kayon. Nagimas ti sudaik. Tinola. Ito nga ito. Yan, oh. Wow, sarap na with sayote. O, di ba guys? O, yan na yung sayote. Tikman na natin. Di pa nailagay yung ano, dahon ng ampalaya maya-maya. Ayan, oh. Sarap. Mm, sarap. Wow, sarap. Ayos. Perfect. Yan, lina kahit kain tayo. Yan, sarap. Oh, yan na yung tinola ko. Kaso lang, ang lakas ng ulan. Grabe, yan. Habang nagluluto, yan. Kasi grabe ang lakas ng ulan, oh. Wow, buhos na naman ng ulan, mga kapatid. Wawa na naman tayo. Ayan, oh. Sarap, di ba? Mm, sarap. Ayan, maya-maya lang ilagay ko na tong dahon ng ampalaya. Ilagay na natin tong dahon ng ampalaya. Woo, sarap. Mmm, yummy. Diba guys? Yummy. Yan, dahon ng ampalaya. Saglit lang yan, maluluto na. Wow, sarap.
Guys, naluluto na yung ating tinolang manok with the uh, dahon ng ampalaya at pap, ano, sayote. Papaya sana, no? Masarap, no? Yan, oh, kahit malakas ang ulan, sige pa rin. Luto pa rin tayo habang uh, kaya pa magluto kasi mamaya pag malakas na masyado, tutulo na naman dito ang tubig. Yan. So, tikman na natin yung sabaw. Kung masarap na, kain na tayo. Tikman na natin yung sabaw niya, guys. Wow! Sabaw ng tinola. Sarap! O, ligit, kain na tayo. Sarap ng aking niluluto. Tinolang manok. Kahit umuulan, grabe ang ulan. Ayan. Sarap. Perfect. Luto ti Ilocano, kakabsat, isu nga naimas. Kaya masarap kasi luto ng Ilocano. Pag nagluluto kasi ng Ilocano, with feeling ng pagmamahal. Kasama ng pagmamahal sa pagluluto. Sarap. Mmm. Sarap. Yan, bye-bye. Magandang hapon. Kain na tayo. Maulan na hapon sa ating lahat. Bye-bye, guys.